Lasing na, lasing.
Lasing na talaga <laughs> ang pucha.
Hindi, ano na. Ah, uh,
Mm. Regurgitation.
oh,
Okay.
Reconciliation, okay?
Mm, mm. Sige, sige, dali.
wala na, wala na ako.
O, dali na, dali na.
Tatanda ko na ba?
Kwento, kwento.
Sinasermonan kita, nasermonan.
Kwento mo na, bay.
Ayun na nga, yun, ano, kumbaga,
Yun nga, sensation.
Mm, okay.
di ba, ayaw niya nga that time, di ba?
Oh.
Mm.
Ayaw na. As in, kahit anong gawin ko, wala, ayaw.
Ano ba to? Tan- nung nasa Tanza tayo o nasa Josephine pa?
Ano, ano nga, sabi sa akin, oh, ano yun mo? Sabi ni Banji, ano yun mo, i-prove mo, ganun, ganun. Eh kaso,
Bagal mo kasi.
wala na talaga. Ayaw niya. Kung, an- kung ano man yung gawin ko sa kanya, ano, yung
Ayaw talaga. Madilim. Ano bang ilaw dito sa bahay?
ayoko niyan, nagvi-video. <laughs>
Hindi, sige, okay na.
Madilim nga eh.
Ano na nga ba ang explanation niyan doon kay ano?
Huh?
Saan?
Bagal mo kasi.
Kay Yunjong?
Yun, yun kasi, Buster, yung sinasabing pinalipas, pinalampas mo yung pagkakataon.
Late na da, yung text ni Yunjong.
Ano? Dumating daw eh, nandoon na siya sa...
Bye.
Mm-mm.